Bakit ka pa bibili ng mga processed nuggets kung kayang-kaya mo namang gumawa nito? Mas makakasiguro pa tayo na mas masarap at mas healthy ang magagawa natin. Dahil lalagyan natin ito ng maraming gulay na siyang magpapasigla sa katawan ng ating mga chikiting. Simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong tatlong pirasong mga patatas. Huhugasan, babalatan at hahatiin lamang natin ito sa maliliit na piraso. At saka natin ito pakukuluan hanggang sa lumambot. Habang niluluto natin ang mga patatas, ay prepare muna natin itong mga tuna. Dito po ay meron tayong dalawang lata ng canned tuna. Any brand naman ng canned tuna ay pwede po dito sa ating recipe. Sa canned tuna po tayo kukuha na magiging flavor ng ating gagawing nuggets. Bali, strain lang natin dito yung sabaw nitong tuna. Masyado kasing magiging matubig ang magagawa nating mixture kapag isinama pa natin ang sabaw nito. Drain lang natin yan ng maigi. Once okay na, ay iset aside muna natin ito at balikan natin yung patatas. Bali, ito na nga po pala ang ating patatas. Napalambot na po natin ito. I-mamash lang muna natin yan hanggang sa wala ng malalaking chunks ng patatas ang makita dito. Once mamash na ang mga patatas, ay ilalagay na natin dito yung na-drain nating mga tuna. Durug-durugin lang po muna natin yung mga tuna dito. After madurog ng tuna, ay pwede na nating ilagay yung iba pang mga ingredients. Unahin na natin dito ang sibuyas at bawang na pinino natin ng maliliit gamit ang manual food processor. Next ay itong pinong carrots. Ganon din guys, pinino lang din natin ito gamit ang ating manual food processor. Sunod ay pinong malunggay. Bali, pinino lang natin itong mga malunggay gamit ang kutsilyo. Kung may mga mababait po kayong kapitbahay na may malunggay, humingi na lamang po kayo para makatipid-tipid kayo kahit papaano. Sunod na natin dito ang hiniwa-hiwang spring onion. Next ay tatlong kutsarang harina at tatlong kutsara din ng cornstarch. Yang dalawa ang magiging binder ng ating gagawing nuggets. Sunod na din natin dito itong isang pirasong medium size na itlog. And last sa ating ingredient ay ang mga pampalasa. Maglalagay tayo dito ng asin, seasonings at paminta. Kayo na po ang bahalang mag-adjust sa pampalasa na ilalagay nyo dito. Haluin lang muna natin ito hanggang sa mag-well mix na ang mga ingredients natin dito. Salamat at nakaabot ka sa part ng video natin ito. Kung sakali pong magugustuhan mo ang ating nuggets recipe ngayon, maaari po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na Super Healthy Nuggets! Maraming salamat po! Bali dito guys ay nahalo na nating maigi ang mga sangkap. Nakalimutan ko nga po palang ilagay yung isa sa nagpapasarap ng ating gagawing nuggets, which is itong keso. Bali, maliit na keso lang po itong binili natin, tamang-tama lang po ang dami nito. Mas masasarapan kasi ang mga chikiting kapag may malalasahan silang cheesy flavor sa kanilang kinakain, di ba po? Shred lang natin ang keso at haluin sa huling pagkakataon.
After ma-mix maigi itong mixture, ay pwede na tayong mag-proceed sa pagko-coat at pagmamold nitong ating nuggets. Bali dito ay gagamit lang tayo ng sukatan ng mixture para po pantay-pantay ang magawa nating sukat ng mga nuggets. Kumuha lang tayo ng nuggets mixture dito at saka ito directly ilagay sa breadcrumbs. Hindi kasi natin ito mahuhulma agad ng panuggets kung hindi muna natin ito i-coat sa breadcrumbs. Kapag na-coat na sa breadcrumbs, ay saka na natin ito mamumold sa kamay ng panuggets. Oh, di ba guys? Ang dali lang. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos tayo. Eh, dyan na nga guys. Nakagawa tayo dito ng twenty-two pieces na large size nuggets. Pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Nagpainit na pala tayo dito ng mantika sa kawali. Pwede na nating lutuin dito ang mga nagawa nating nuggets. Nasa medium to low heat lang tayo para hindi agad masunog ang coating nating breadcrumbs. Lutuin lang natin na magkabilang sides nito hanggang sa maging golden brown na ang kulay nito. Estimated cooking time lang po nito ay nasa seven to eight minutes lamang po. Once maging golden brown na ang mga nuggets, ay pwede na natin itong hanguin. And once maluto na natin lahat, ay ready to serve na ang ating mas pinasarap at mas pinasustansya na tuna veggie nuggets. O, di ba guys? Di hamak na mas healthy ang ating ginawang nuggets compare sa nabibiling processed nuggets. At sure na sure ako magugustuhan talaga ito ng inyong mga chikiting. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!